Ayan o, tapos may crab pa akong nakitang isa. Ayun mga ka-explorer, nandito tayo sa tabing dagat ulit. Ayan o, ganda ng tubig oh. Hindi siya maalon. Alam niyo ba kanina ako'y nanggaling na dito, nag-crabbing. Tapos ano tawag dito ay, mayroon akong nakitang dalawang cuttlefish, isang babae at isang lalaki. Nakita ko kasi ang laki ng lalaki talaga, halos mahigit 1 kilo. So ngayon ako'y napasugod agad sa bahay dahil kukunin ko yung aking bagang net na pangsalok. Kaya yun, nakita ko nandito sila sa gilid ng bato ulit. Pakita ko sa inyo maya lang. Dahil lang, bababa lang ako sa bato. Bababa muna ako sa bato. Nakita ko na ulit yung dalawang cuttlefish. Oh, nandito oh. Dito, nandito sila sa gilid lang oh. Ay, hindi lang. Ayun oh, laki oh. Laki oh. Ay ko. Dito na oh. Lapit na. Diyan na lang siya oh. Uy, hinahabol niya yung mga isdang maliliit. Diyan oh. Kita ko na din eh. Sana hindi siya mailap. Ito na, ang laki oh. Hindi ko mabigyan kayo ng video sa ilalim dahil ano, dahil tag dito walang taga video. So setting ko na lang ang aking mobile dito sa gilid. Ayan oh, palapit oh, hinahabol niya yung mga isda dito oh. Yung maliit na isda. Ayan oh. Ayan oh. So kunin ko yan, huhulihin ko. Ang laki kasi. Yun oh, dalawa oh, yun oh, ang laki oh. Yun oh, hinahabol yung isda. Tatry ko palang ano, pakita sa inyo. Yung papakita ko muna sa inyo. Hindi na. Prepare muna tayo ng ating pansalok. Dito na oh, nasa may gilid na oh.
Ano, susubukan kong kunan ng ano, ng video bago ko hulihin. Bababa lang muna ako dito. Laki, sana hindi man mailap siya. Nandun siya oh. Papakita ko sa inyo. Ang laki talaga. Sana hindi siya mailap. Ayan oh, tapos may crab pa akong nakitang isa. <laughs> Subukan natin videohan. Ano siya oh. <laughs> Got this one. Where's the other one? Ayan oh. <laughs> I got one cuttlefish. <laughs> Yan, nahuli na natin, oh. <laughs> Pang-ulam na. Ayan, oh. Pang-ulam na tayo. Ay, malaki-laki din na rin. Tago natin. Ayan. Hulog pa. Oh. Hulog pang mobile natin, oh. Ayun, oh. Pang-ulam na. Hulihin ko pa yung isang crab doon. May isang crab pa doon eh.